Hello mga B, Ohayo. Ngayon nga pala, napakalakas nga pala ng snow ngayon kaya naisipan kong yayain yung kasama ko na gumawa kami ng snowman at ito, rarampa muna kami.
Ay, ang laki nun sa akin ah!
Oh.
Ako naman! Ako naman! Ako naman! Ako naman!
O mga B, di ba nirampa namin kung ano yung mga gagamitin namin kay snowman. Tapos yung huli, galit na galit pa. <laughs> Tapos ito nga pala si Jira, siya yung nagdadala ng snow sa amin. At itong isa, si Ayan, kaming dalawa yung naggagawa ng katawan ni snowman. Aba mga B, ako yung 6 na taon na mahigit dito sa Japan. Ako nga ngayon pala nakagawa na rin snowman. Ay bakit? Dati kasi, doon ako sa Gunma, 5 years ako doon. Tapos, wala kasing extend doon ng 4 SSW, kaya nalipat ako dito sa Toyama. Buti na lang nirecommend ako ng kaisha ko na same same lang siya ng kaisha, magkaiba lang ng branch. E di ako tuwang-tuwa. Tapos sabi ko nga, eh kalakas nga ng snow ngayon. Sabi ko dito kay Ayan, gumawa kami ng snowman. Samahan niya kako ko din sa labas. Hanggang namang first time ko lang gagawa na rin. Hindi ga, ako'y bata pa. Hindi naman ako nakakagawa ng garne. May garne sa Pilipinas. Dating ako'y nagkukudkod lang ng styrofoam. Na kunwari snow-snowhan. O ngayon, nararanasan ko na. Yun nga lang, talagang pagkakalamig.
Hindi.
Dapat may bangs na. Hindi natin yung dati. Ah! Ah! Sana siguro sa atin naman. Liit, liit ng bangs. Walang mata. Maliit yung ano dito. Wala siyang mata. No.
Aba, aring aming snowman ay may bangs. Oh. Eh, shit, kami hahanap muna ng imamata din eh. Eh, dahon na lang din. O, yan na. Are na, ang finished product. Oh, hindi kayo mukhang Japanese ang aming snowman. <laughs> Bye!